Good morning, good morning mga ka-kitchen tech. Ganito na ba ang apoy ninyo sa inyong kitchen sa restaurant or sa inyong bahay? Madali lang yan, basic tips lang po ang bibigay ko sa inyo para maging asul ulit po ang inyong apoy. Papakita ko po sa inyo kung ano po yung tatanggalin. Wala naman po sa air mixer ang problema, pero ibibigay ko po sa inyo yung detalye kung paano po siya pagagawin kulay asul. So, simulan na po natin. Binabaklas ko na po yung burner. Ayan po. Makikita po ninyo na tinatanggal na natin yung burner niya. Ayan po. At ito po ang tatanggalin natin. Orifice. Diyan po nagsisimula ang pagiging kulay dilaw ng apoy. Kaya po siguro malaki ang butas nito. Ayan po, nako, napakalaki nga ng butas niya. Ganito lang po ang gagawin natin, basic lang po. Paliliitin lang po natin ang butas ng orifice. Ayan po, nakita nyo naman kung ano lang yung ginamit ko. Phillips screw at pliers lang po. Pupukpukin ko lang po yan para lang po lumiit ang butas ng orifice. So, ayan po. Pupukpukin ko na po para po lumiit po yung butas ng orifice niya. Basic tips lang po to mga ka-kitchen ha. Kasi yan po yung mga nai-encounter ko lang na pag madilaw ang apoy. Ganyan lang po ang ginagawa ko para po mabilis ang gawa lang. Pero garantisado po. Dahil sa sobrang laki ng butas niya, nagkakaroon po ng cause na maging kulay dilaw ang kanyang apoy. So ayan po, nakita nyo po, ang liit na po ng butas niya. Ikakabit na po natin yan mga ka-kitchen para makita na po natin kung gaano po kaganda yung apoy niya or dilaw pa rin po ba. So ayan po, kinakabit na po natin. Kabit na muna natin yung orifice niya. Tapos after nang maikabit na natin, tetestingin na po natin kung madilaw pa rin po ba ang kanyang apoy. So ayan po, kinakabit na po natin mga ka-kitchen. Balik na po natin ang burner niya. Op, nalaglag pa. Mahirap talaga pagka iisa lang ang kamay na gumagalaw. Op. Ayan po.
Kinabit ko na po yung burner. And then, tetestingin na po natin yan mga ka-kitchen kung kulay dilaw pa rin po ba ang apoy niya. Ayan po yung mga trouble na pwede nyong ma-encounter pag madilaw na po ang kanyang apoy. Sa kitchen man ng restaurant or sa bahay, yan po ang makikita ninyo. Ganyan lang po. Kung hindi makuha sa calibration ng air mixer, punta na po kayo sa pag-calibrate ng orifice. Kung tawagin po yun ay orifice. Ayan na po. Nakikita nyo po. Oh, bumalik na po siya sa dati niyang apoy. Malayo na po yung pinagkaiba niya sa kulay kanina at ngayong na-calibrate na po yung orifice niya. Ayan po, kulay dilaw na po siya. Ganyan lang po ang pagiging calibrate ng orifice mga idol. Ayan po.
So ayan na po, tapos na po nating i-calibrate ang ating burner. Kung nagustuhan niyo po ang aking YouTube channel, pa-subscribe naman po ako para po sa susunod ng aking mga basic tips ay maka-subscribe po kayo. Salamat po sa inyong panonood.